Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay December 14, 2023, Huwebes, at atin pong ginugunita ang kapistahan ni San Juan de la Cruz, pari at pantas ng simbahan. Ang ating unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias, chapter 41 verses 13 to 20. Ako ang Panginoong inyong Diyos at siyang nagpapalakas sa inyo. Ako ang may sabing, huwag kayong matatakot at tutulungan ko kayo. Sinabi pa ng Panginoon, Israel, mahina ka man at maliit, huwag kang matakot, tutulungan kita. Ako ang Diyos ng Israel, ang magliligtas sa iyo. Gagawin kitang tulad ng panggiik, bago at matalim ang kanyang ngipin, at ang mga bundok at burol ay iyong gigiikin, at duduruging tila alikabok. Itatahip sila, tatangayin ng hangin, pagdating ng bagyo ay pakakalatin. Magdiriwang dahil sa akin na inyong Diyos. Pupurihin ninyo ako at dadakilain. Pag ang aking bayay inabot ng matinding uhaw na halos matuyo ang kanilang lalamunan, ako ang Panginoon ang gagawa ng paraan. Akong Diyos ng Israel ay di magpapabaya. Sa tigang na burol ay magkakailog. Sa gitna ng lambak, masaganang tubig ay bubukal. Aking gagawin na ang disyerto ay maging tubigan. Sa tuyong lupain ay may mga batis na magsusumpungan o masusumpungan. Ang mga disyerto ay pupunuin ko ng akasya at sedro, kahoy na olibo at saka ng mirto, kahoy na sipre, alerses at olmo. At kung magkagayon, makikita nila at mauunawa na ang nagbalangkas at lumikha nito ay ang Panginoon, ang banal ng Israel. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, sana po ay tayo ay sa ating patuloy na paghahanda para sa nalalapit na pagdiriwang ng Kapaskuhan na magsisimula din, no, sa hudyat ng simula ng Simbang Gabi. Bukas po, no, yung December 15, yung anticipated Simbang Gabi ay simula na. Pero ngayon ay maganda po na mapaalalahanan tayo, no, ng ating pong narinig na pahayag mula kay Propeta Isaias kung ano ba ang kayang gawin ng Diyos at ano ang gusto niyang gawin para sa atin. Naniwala naman po tayo at sana naniwala po kayo, no? Walang imposible sa Diyos. Lahat ng nanaisin ng Diyos, gugustuhin ng Diyos ay mangyayari at magagawa yun. Sa isang salita lang niya ay magagawa yun. At dito, ang isa sa pumasok sa isipan ko po, no, yung parang sana maging mantra din natin ito, no, yung God provides. O God will always provide. Huwag mong kakalimutan yan kasi kapag tayo po ay napangungunahan ng takot, pangungunahan ng kaba, doon tayo nawawala ng tiwala sa Diyos. No? Doon tayo kumikilos ayon sa paraan natin, ayon sa kagustuhan natin. Na minsan nangyayari yung mga bagay na nawawala sa ating buhay para lamang maipaalala sa atin na tayo ay tumawag sa Diyos, tayo ay lumapit sa Diyos. No? So may mga nangyayari sa buhay natin na ipinapahintulot ng Diyos para maipaalala niya sa atin kung gaano siya kamakapangyarihan at kung gaano niya tayo kamahal na hindi niya tayo pababayaan. Kaya nga sabi dito, no, ilan sa mga binigkas ni Propeta Isaias na ang Diyos natin ay di magpapabaya. At sa paanong paraan, ang sabi niya, magkakaroon ng ilog sa isang burol. Imagine niyo po, no, yung mga imposible, magkakaroon ng lambak, bubukal ang tubig, no, sa gitna ng lambak. Kahit sa disyerto, sabi po, no, sa disyerto magkakaroon ng tubigan, sa tuyong lupain magkakaroon ng batis, no, at pupunuin niya ng mga sedro, kahoy na olibo, saka mirto. Yung mga imposibleng mabuhay ang isang halaman, ang isang puno, eh, nanaisin ng Diyos na magkaroon doon para lang magkaroon tayo, no, yung mga pangangailangan natin. So, ang Diyos ang magpro-provide ng kailangan natin. Ang kailangan lang natin gawin ay magtiwala sa Kanya.
Siyempre, no, ay aminin natin bilang tao talagang kapag pinangunahan talaga tayo ng pangamba, eh, nawawala tayo lalo sa Diyos. Imbis na kumapit lalo sa Diyos, lumalayo tayo sa Diyos at naghahanap tayo ng ibang makakapitan, ibang makakapag-provide ng pangangailangan natin, no? Lalo na pagdating sa pera. Yan, marami po ang bumibitaw talaga, no? Kapag walang pera ang isang tao, eh, imbis na magtiwala sa Diyos, yun, kung kani-kaninong tao din ang nilalapitan para lamang makuha niya, no? O magkaroon siya ng kailangan niya sa pamamagitan ng pera. So, sana po ngayon ay sa paghahanda natin, no, pakatandaan natin lagi. Kaya nga, siya na rin mismo ang magbibigay sa atin ng magiging tagapagligtas, ng magpapatawad ng ating kasalanan. Siya pa rin naman ang magpo-provide nito dahil gusto nga niya tayong mailigtas. Kaya kapit lang po, no? At sa pagpasok natin ng mga araw, ng mga simbang gabi, maging seryoso tayo, taimtim na panalangin, at kung anong meron, no, ay matuto po tayong magpasalamat dahil yan ang bigay ng Diyos at yan lang ang kailangan natin para magkaroon tayo ng kapayapaan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.